Isa ka rin bang riders na laging sabik pag weekend or sabik makapag day off para makapag rides? Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa, marami tayo. <laughs> Pero ako, hindi rin naman laging weekend ay nakapag-ride din ako, depende rin pag free time ko. Kaya minsan matagal ako makapag-upload ng video, kaya gusto ko muna i-shoutout lahat ng mga followers ko at subscribers sa YouTube. Maraming salamat sa suporta. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my YouTube channel at paki-follow na rin itong Facebook page ko for more videos. Araw ng linggo nga pala ngayon, July fourth, kaya naisipan kong mag-Cavite ride. Kaya kung naghahanap ka rin ng magandang lugar at exciting na rides dito sa Cavite, tara, samahan niyo akong puntahan ang Tagaytay, Fantasy World at Kaybiang Tunnel sa isang biyahe lang.
Ayan, kung merong bitukang manok sa Pagbilao, Quezon or yung zigzag road nila, meron din dito sa Tagaytay. Mas mahaba to. Ayan na nga, oh, di, di nakaahon, oh. <laughs> Woo!
Mula dito sa S L E X ay nag-meet up kami ng pinsan ko na si Kuya Alipio na naka-Rebel five hundred para samahan ako sa ride na to. Di ko naman akalain na makakasabay ko itong mga sports car na Lamborghini at Ferrari. Grabe ang sarap nila pagmasdan. Alam mo yung biglang nabuhay yung pangarap ko magkaroon ng sports car? Kasi sa totoo lang, pangarap ko magkaroon ng Camaro. Kung di nga lang nagloko ang audio ng camera ko ay maririnig niyo sana ang actual na sigaw ko nung nag-overtake sila sa akin. Sheesh, sarap! Naabutan ko pa nga silang nakaparada at nakahilera pa talaga dito sa pagpasok ng Calax. Kaya lalong tumulo yung laway ko. Syempre, ini-imagine ko yung sarili ko na ako yung driver ng Ferrari. Ay, sarap! Wala naman masamang mangarap, di ba? Diyan nga tayo na-motivate at lalo pang magpursige sa buhay pag may pangarap ka, tama? Kasi kung ikaw yung taong walang pangarap, ikaw na yung pinakamahirap sa lahat ng mahirap. Papasok na nga kami ni Kuya dito sa Calax. Ito kasi yung pinakamabilis na daan ngayon para makarating ka ng Tagaytay.
Yun, oh. <laughs> Welcome sa Calax, Kuya Alipio. First time yung dumaan dito. Kaya tinuro ko sa kanya para pag pumunta sila ng Tagaytay, alam niya na yung daanan na to. Pinakamabilis kasi ito eh. Hindi ka na matraffic dun sa may Santa Rosa. Sarap ng hangin. Woo! Nakaka-relax talaga magmotor. Lalo pag ganito, yung walang araw. Tapos paakyat ka ng Tagaytay, ang lamig, sarap ng pakiramdam. So ito na yung Aguinaldo Highway. Silang exit mga kachoko, Aguinaldo Highway. Kaya kakabukas lang nito. Tsaka may ginagawa pa dito, ayan oh. Diretso pa yan dun. Kaya ang tagusan na yan hanggang Maragondon. <laughs> Ayan, hanggang Nasugbu, yung highway na yan. Kaya pag natapos yan, sarap na mag-ride papuntang Nasugbu. Dire-diretso ka na, puro expressway. So makita niyo dito, to Tagaytay, Amadeo, kaliwa. So dito tayo papunta sa kaliwa mga choko para papuntang Tagaytay. Pag kumanan ka, papuntang Dasmariñas naman yan.
Let's go. Dami nag-rides ngayon, no? So, mga naka-B M. So, madadaanan natin yung bayan ng Silang. <laughs> Kinuwitan lang tayo ng G S, ah. Kasamahan yun doon kanina. Makikisabay na tayo dito mga katsoko sa mga naka-B M W tsaka Ducati. <laughs> O, di ba? <laughs> Parang kasama na rin nila kami, di ba? <laughs> So ito na yung sinasabi kong bypass road mga katsoko na pwede rin yung daanan pag pumunta kayo ng Tagaytay, kasi dyan sa way na yan medyo matraffic dyan pagka, lalo pag weekend or di kaya yung rush hour, kasi may stoplight dyan saka may mall dito. Yan, kakanan lang dito. Ang tagusan natin nito ay papuntang Amadeo. Lapad, dalawang linya, di ba? So ito yung intersection mga katsoko, yan oh. Pag dumiretso ka, papuntang ano po yan, uh, Trece Martires, General Trias, yan, Indang. So itong left ay papuntang Amadeo. Yan. Maluwag na kalsada dyan mga katsoko, dire-diretso na yan papuntang uh, Indang. Yan, so ganun lang kabilis mga katsoko, dito na agad tayo sa Tagaytay. Tagaytay, ramdam ko na yung lamig ng hangin. <laughs> Kaso medyo maulap dito ngayon mga katsoko. Lamig! So magkakaliwa tayo dito mga katsoko para maghanap ng pagkain dun sa may overlooking para maganda yung view natin. Hanap tayo ng restaurant dito. Maraming restaurant dito. Jetty's Restaurant yan. Maganda view dyan eh. Maluwag pa. Wala pang ganang tao.
Perfect nga itong J T's Restaurant dito sa Tagaytay kasi hindi lang sa magandang ambience ay maganda rin ang view habang kumakain ka dahil sa nakaharap ito mismo sa Bulkang Taal. Yun nga lang, nagtago si Taal ngayon, sobrang kapal ng fog. Ang in-order nga namin ni Kuya para sa aming breakfast ay itong famous na fried tawilis. Yun nga lang, dito sa J T's ay wala raw silang kape. Yun pa naman ang kailangang di mawawala pag breakfast dahil tayo mga Pinoy, kape is life. Sinubukan ko nga rin magpalipad ng drone kaso sobrang kapal talaga ng fog at isa pa, may mga ibon na pilit tinutuka yung drone ko kaya muntik na itong malaglag.
Lalong lumalamig ngayon dito sa Tagaytay dahil maulan. <laughs> Buti na naka leather jacket tayo. Bagong bili ni Missus sa akin yan. Prutas mga katsoko para sa aking misis na buntis.
At ito na nga, papasok na nga kami sa tinaguriang isa sa pinakadelikadong kalsada dito sa Tagaytay to Talisay, Batangas, ang Ligaya Drive or kilala rin sa tawag na Sungay Road.
Kaya kung mayroong bituang manok sa Pagbilao, Quezon or yung zigzag road nila, meron din dito sa Tagaytay. Mas mahaba to. Woo! Di ba? Engine brake lang at saka konting preno. O, kita mo naman yan, oh. Sobrang siko niyan.
Chill chill lang. Oh, maraming nagbabike ngayon, no? Daming nagra-rides ngayon dito. Buti tumigil yung ulan kasi madulas dito pag malakas ang ulan. Oh.
Huh?
Ah. Solid yellow lane. Huwag kayong ganyan. <laughs> Masyadong matirik dito. Wala, gapang si kuya oh. Kaya! <laughs> Patay, nabitin yung kotse. Taroy. Nabitin. <laughs> Sabi sa iyo eh. <laughs> Mahirap pag palasing-lasing ka mag-drive dito. Sa yung sasakyan mo hindi kondisyon, mayayari ka dito. Kunti pagkakamali mo lang, pwede kang pulutin sa bangin. Yeah. Grabe yung tirik oh. Woo! Pero halos hindi ako namimreno mga kachok. Kasi nakaalala yung engine brake. Ito rin kagandahan pag naka big bike ka mga kachoko kasi kayang-kaya kang ipreno ng big ano, ng engine brake. Unlike sa maliliit, maliliit, uh, mahina ang engine brake. Ito, oh, pagkalalo pag i-primera, segunda pa nga lang to, oh, halos titigil na yung motor pag di mo siya isinilyador. Lalo pag primera. Ayan oh, welcome sa bayan ng Talisay, Taal Volcano. Ayan, gateway to Taal Volcano mga kachoko ang Talisay. Doon tayo dadaan mga kachoko papuntang Fantasy World. Ayan yung route natin.
Kaya tinawag itong Dangerous Road dito sa Calabarzon dahil sa sobrang tirik nito at malabitukang manok ang kurbadahan dito. Kaya kailangan kondisyon ng preno ng inyong mga motor at sasakyan pag dumaan kayo dito. Pero kahit delikado ay marami pa rin dumadaan dito dahil sa ito yung pinakamalapit na daan para makarating ka ng Batangas at syempre yung priceless na view na makikita mo dito, lalo't makikita mo talaga ang buong hugis ng Bulkang Taal sa ibaba. At isa pa, yung malamig na hangin na humahampas sa iyong mukha at katawan habang nagmumotor ka ay nakakawala talaga ng pagod at stress sa buong linggong pagtatrabaho. Siguradong marerefresh at marerecharge ang katawan at pag-iisip mo sa lugar na to. Ang kalsadang ito ay may layo na walong kilometro mula doon sa Tagaytay to Talisay, Batangas.
Ang ganda ng kalsada ngayon dito sa Laurel mga kachoko. Bagong espalto.
Grabe, ganda oh. Woo! <laughs> Kailangan natin kumanan dito para makarating tayo sa Fantasy World. Shortcut siguro ito mga katsoko kasi first time kong dumaan dito. <laughs> Hindi ito yung main highway eh. So tingnan natin, bahala na si Google Maps saan tayo dadalhin. Ay, sundaanan ito mga katsoko dito sa may barangay As Is, <laughs> Laurel, Batangas. Halos kami lang yung dumadaan. Halos kami lang yung dumadaan dito. <laughs> Kaya sa kung plano nyo mga katsoko, mula mag-ride kayo ng Sungay Tagaytay, paikot papunta, paakyat agad ng Fantasy World, pwede nyo daanan to. Kayo-kayo lang talaga. Eh, oh, dire-diretso lang. Barangay Road. Pero sementado naman. Wag lang masyado mabilis kasi medyo may mga buhangin. Saka medyo malubak-lubak yung pagkasementado niya. Ayan, oh, pero malinis naman. Oh, nagpapabomba oh. <laughs> Ah, parang konti lang talaga dumadaan dito oh. Walang halos bakat ng gulong yung kalsada. Oh, bukid, warning, uphill. Oh, uphill na. So accident prone area. So paangat na to mga katsoko. Oo nga. Primera na agad para wala nang bitin-bitin. Ay, hirap na, hindi kabisado yung ahon dito. Oh! Oh, parang Sungay Road din. Wow! Woohoo! Ah, grabe yung tirik! Wow! <laughs> Antindi, men. Kailangan control lang yung motor dito. Ah, yan na nga, oh. Di, di nakaahon, oh. <laughs> May! Hindi nakaahon. Sobrang tirik yun, ah. Woo! Wow! <laughs> Bomba pala gusto niyo, ha? Oh, grabe yung tirik dito. Woo! Ayos to. First time ko makadaan dito. Solid. <laughs> Wala, baliwala to sa baliwala ang ahonin na to sa M T O nine. Kailangan control lang para di ka bumaligtad sa sobrang ahon. Oh, pwede tayong palipad dito, oh.
First time kong dumaan dito sa Canyon Woods, kaya grabe yung excitement ko. Nagsisilbi nga pala itong shortcut kung ikaw ay nasa Laurel at gusto makapunta ng mabilis sa Nasugbu Tagaytay Highway. Bukod sa matirik at pakurba-kurbang kalsada dito ay nakakapigil hininga namang tanawin ang Bulkang Taal at buong probinsya ng Batangas.
At pag narating mo na ito may nakasulat na I love Niugan, ibig sabihin ay nakarating ka na sa Nasugbu Tagaytay Highway. Dito ay kumaliwa na kami papuntang Lemery, Batangas. Mula dito sa Nasugbu Tagaytay Highway ay nasa sampung kilometro na lang din ang layo para marating ang Fantasy World. Pag nasa Lemery Highway ka na ay mas lalo nakakamangha ng tanawin dito dahil nasa pinakamataas na ng bahagi na ito ng probinsya ng Batangas. At maya-maya pa ay narating na rin namin ang Fantasy World na dinarayo na rin maraming turista lalo pag weekend. Sa unang tingin, akala mo isang palasyo na Cinderella ang iyong makikita. At feeling mo nasa bansang Europe ka dahil sa nakakamanghang castle na ito. Mahalin tulad ko nga ito sa Disneyland na aming napuntahan sa Japan, Hong Kong, Singapore at South Korea. Ang Fantasy World Theme Park na ito ay tinayo noong early two thousand para sana umusbong ang turista sa ating bansa. At perfect place talaga itong lugar na to sa ganitong theme park. May lawak itong nasa seventy-four hectares. Nakakalungkot nga lang dahil sa hindi ito natapos at nabuksan sa publiko. Isa sana ito sa pinagmalaki natin mga Pilipino na meron din tayong ganitong kagandang Disneyland sa ating bansa. Ganun pa man ay nagsisilbi na lang itong litrato ng pag-asa na sana balang araw ay maitutuloy ang paggawa nito at maranasan man lang natin makapasok sa castle na ito.
So ayan mga kachoko, nakabalik na kami ulit dito sa Aguinaldo Highway, Nasugbu Tagaytay Highway. So kakaliwa kami dito para pumunta naman kami sa Nasugbu. And diretso na po itong Kaybiang Tunnel. Yan, dito kami dadaan. Talagang round trip to. Marami tayong view na makikita sa ride na to. <laughs> Solid na ride to. Let's go. Welcome to Nasugbu. Kaybiang, malapit na kami sa'yo. <laughs> First time ni Kuya Alipio kasi magpunta ng Kaybiang. Kaya doon kami dadaan, pauwi na ng Maynila. Let's go. Ito lang kagandahan pag nag-ride ka dito sa Nasugbu eh. Ang lawak ng kalsada mga kachoko. Basta Batangas, napakaganda ng daan talaga. Eto na ah. Kakanan tayo dito mga kachoko para papuntang Kaybiang.
Pag nag-left ka dito mga kachoko, papunta yung Calatagan, Batangas. Welcome sa bayan ng Nasugbu mga kachoko. Dadaan muna tayo dito sa Bangkot, wala tayong cash. <laughs> Eto na ang uh, daanan papunta kay Kaybiang mga kachoko. Dito na tayo sa bandang Pico de Loro. Ayan o, Pico de Loro to. Let's go! Ayan o. Pico de Loro. Ah, ganda oh. Go. Pico de Loro, ayan. Diyan yung mayroong condominium sa gitna ng lake. <laughs> Sa gilid ng bundok. Grabe yung kalsada mga kachoko. Oh. Asfaltado, ang kinis. Tapos diyan pa tayo pupunta sa bundok na yon. <laughs> Ay, grabe. Medyo madilim nga lang kasi katatapos na ng ulan dito sa Nasugbu. Saka magpo four o'clock na rin. Ito yung mga vibes. Di ba? Solid. Bibidyo natin si Kuya Alipio. Alright. Slowly. Yan. Let's go. Yun, oh. Woo! Sarap! <laughs> Chill-chill lang kami dito para ma-enjoy natin yung uh, curve. Sa chillax na takbo lang. Kaya unahin si Kuya Alipio para nabibidyohan siya. Yan na. <laughs> Welcome to Kaybiang Tunnel. Let's go sa Kaybiang Tunnel. <laughs> Woo! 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 Oh my God! <laughs> Sarap! Alright, so maraming salamat Kaybiang sa picture. <laughs> Yun oh! Woo!
Pag nakamotor ka lang, mafe-feel mo yung ganitong emotion mga kachoko, ganitong saya pag nakamotor ka dito sa Kaybiang. Grabe. Solid talaga yung saya na naibibigay pag nakamotor ka mga kachoko. Sarap ng hangin. Uy, delikado yun ah. Hindi pantay yung kalsada na yun ah. Oh, may unggoy. <laughs> Totoo nga yung sinasabi nila na maraming unggoy daw dito sa ano, Kaybiang. Palabas na kami ng Kaybiang. Maraming salamat mga kachoko sa iyong pagsama sa amin ngayong araw. Nagpatanggal stress lang, nag-ikot dito sa Cavite. <laughs> So sana na-enjoy kayo sa ating ride mula Taal papuntang uh, Fantasy World hanggang dito sa Kaybiang Tunnel. So ito yung pinaka last destination natin. So sana nag-enjoy kayo. Siguro dito na tapusin ang aking vlog for today mga kachoko. And maraming salamat sa inyong panonood. Ito pong muli si Choco Martin ay nagsasabing, enjoy your life, enjoy your ride. Paalam! See you on the next vlog mga kachoko.